Afternoon, guys, nandito naman kami na tatlo, manyaga. Bukas guro wala na dito si Rot. Ay, Tito Manang, ah, yung anak mo naman dito. Ah, diba, Manang, oh.
Hindi, sinabaw.
Hindi. Karon lang ba? Kay way ko kaano saya paspas siya magluto.
Na-prepare ko naman yun.
Ah.
Antes ko lutuon. Oh, diba, guys? Na-prepare ko na yun.
Ano man tong dako?
Minsan, naghanap siya ng gata. Ay, naka. Kain na tayo, guys. Ang hirap talaga. Na. Kain na tayo. Ay. Busy rin makita ng nanay. <laughs> Lagba na. Ah, nga ba, Sirela, nga alam mong tangkong. Eh, sa alugbati sana yan eh, kaso lang walang alugbati. Ano yun, nakalimutan ko nakuha sa tumpok. Nakuha na ko yun noon. Baka sa counter. Baka yun sa counter na hindi ko nakuha doon sa ano.
Pero na-punch na.
Wala pa yun.
Wala, ah, ako ang huli doon. Posible, wala mang naiwan doon.
Nasiway mo guro na bitbit. Way mo guro na pakilo.
Wala na guro na pakilo doon, di ba? Kain na tayo. Sudan namin yun lang. Sarap tumungkong, di ba?
Lapit naman dito, oh.
Ikaw siya.
Lahat ng kuha pa ako.
Magsigi. Pag magsigi mo yan, magbitbit na po pagbugasan. Eh, para kuan.
Basta tangkong lang tayo. Tangkong lang tayo.
Ako benefit sa tangkong.
Hmm?
Ako benefits ka tangkong.
Tangkong lang tayo, guys. Sa tangkong lang.
Anong benefits ng tangkong? Ano ba naman ito? Balik na. Damo daw benefits sa tangkong. Amo na nga mga Muslim kusog makaon sa tangkong.
Di ba, guys? Sa tangkong-tangkong lang tayo. Di ba?
Kami kusog ko ng kaon ng kangkong. Parang adobo ng kangkong.
Adobo ng tangkong, butangan ginamos, di ba? Butangan gata, oh, di ba? Sarap na. Oh, kain na tayo, di ba?
Magayang ba naman to? To ingon naman tayo sa naami sa accommodation.
Pero lo, kuha dayo, ano?
Yes, ma'am. Okay, ma'am.
Alis siya.
Kain na, mamaya.
Wala man sa problema sa tao.
Wala mang problema.
Ato itong mga suko sa Saudi. At ready na ito nila. Nag-hide and seek daw sila. May pagsara na imo ang bata, wala ba mo ito ang milik niya?
Diba?
Tugan siya dito. No?
Dili gina og kuan, dili na siya gusto og siya ra magbantay sa kanang bata. Basta dili iyang obligasyon.
Kain siya, sarap. Kain tayo.
Tugan siya kay.
Siya.
Bleeding kasi itong ano, pasayang. Bleeding.
Tugan siya kay kuan daw.
Sumbong nila kayo.
Ang bata daw na daw sa CR.
Okay man, rat ang apan gulay.
Wala permission yung pangalan niya.
Sarap.
Hmm?
Okay man ang gulay ko. Pero sa mo doon, sa inyo, itlog lang.
Hindi ko kaluto dito.
Ito ba, marunong magluto? Sabi ko, sabihin ko kay madam na ikaw muna dito temporary.
Hindi ko kaluto. Hindi,
<laughs> Ayaw. Hindi, niloloko lang kita, uy. <laughs> Hindi mo yun pwede.
Di sa ano mo to, nagluto ka man doon.
Kasi kay Hindi ka pwede kasi kay Rabia ka man. Importante sa Katulong ng bata.
Ganap yan sila. Di ba guys? Ayaw ko yan sa kusina. Bilis ka diyan mamatay.
Damo.
Pag magustuhan nila, dito na yun siya forever.
Damo
Pwede na ako hindi umalik.
Hilom diya.
Mahirap dito sa kusina. Kasi lahat sa'yo. Magkami ang lalaki, may mga bisi, may mga nagduro-doorbell.
Bilhan ka nila ng patungan kasi mahaba yun. Mahaba yung lutuan.
Study book. Ay, naku.
Bilhan ka nila ng patungan dyan.
Hindi.
Tagal ko nga dito, hindi ako marunong magluto ng mga biryani, biryana yan.
Grabe ko ka ba doon?
Wala ba na sila nagpaluto like Arabic food?
Nasa nahilig pa sila gasto.
Hindi nga marunong maggawa ng sambusa yan.
Wala sila nagpaluto like Arabic.
Lutuan ko lang
International na ilaha.
Eh? International sa ano?
Ano naka inganiyon inganiyon. Wala na. Nga sa mo unsa yung pag-diskarte.
Isang beses nagluto ako kwan. Beef steak.
Di madam bago bago ba ko dire?
Urot. Ubos ang nila na luto kasi Filipino food yun.
Wala nagtudlo unsaon. Wala na si madam.
Kasi konti lang yun, mga black pepper lang yun.
Diskarte na ako unsaon ako pagluto.
Bahala ka dyan. Video ko.
Black pepper lang yun. Sibuyas, ginisa.
Abot ako dire. Wala nagtudlo, wala nag So kabalo ko muluto ron. Ang luto mo ko sa real.
Tama na kaya magluto. Sakit sa ulo yan.
Wala mo dire kay.
Okay lang na mag-serve-serve ako.
Luto, dili Arabic.
Magawa ng mga pagkain nila nga ano, sa latak. Okay lang yun. Very simple yun. Pero nga maluto-luto yun.
Wa ganin ako ipadayon ang itira sa akong ante kay kapoy uy, basa pa ka.
Basa ka, maluto ka, nagawa ka.
Luto ka. Maghugas ka.
Dito tayo sa mga ugat.
Magtrapo ka. Manglimpyo pa ka sa kusina.
Hindi kaya.
Kaya eh.
Kaya yun sila. May tulong-tulong.
Nakaya mo gayin ako. Kaya na nimo.
Kaya ko bala ka ba?
Alipan na yan sa una.
Ingon ako si doktor. Ha?
Sa una pa yun, pagdating ko dito. Sinasabihan ako nga ma-right light ako.
Ingon ako si doktor.
Doon ako sa playroom.
Si Kuan, si Ruth.
Hilom daw.
Naman din na siya. Naman din na siya.
Puyo
Karinderya. What is karinderya? The small restaurant.
Bala ko niya. Mayaw jud ko.
Together with Judy. Judy also do have restaurant in the Philippines.
Okay lang, gulay-gulay.
Ayaw jud ko.
Ito, gisahon mo lang. Kanina kasi maraming spicy.
May food ba ya akong balan?
Nalagay ng mga, ano, mga, ay, ewan ko. Diba? Ang kanin, kisa palagyan ng mantika. Butangan ng hil.
Ba mo ito nagluto ko spaghetti sa dati ko nga amo. Imbis nga para sa iyang anak. Ang mama ang nakahurot. Oh, madam. Para na sa mga anak. Ako mama. Kay mama nga tawag nako. Para yan sa mga anak mo.
Mahilig na sila sa spaghetti.
Kalas, kalas.
Spaghetti, lasagna, anak.
Nakaluto niya ko ito. Happy ka siya.
Nag-ano sila, mag-order. Habang one month order na order. Diba? Masarap yung order na order.
Mahulam sa tatabang mo.
Hmm?
Mahulam sa isa. December pa man to. Kapalit pa man ang isa.
Ang gani, matudluan pa ta ka.
Ah!
Hindi sa Judy.
Baka si JC dito.
Hindi mo kaya ko.
Parang December.
Kuha mo yun sa pikas balay.
Tapos uwi yan si JC.
No, hindi yan. Hindi reklamo ganun sa dito. Ano hindi.
Hindi na siya pwede kung naglimpyo na.
Hindi ada ba balay sa dito.
Kuha sila temporary.
Hindi man yan mali, hindi man yan nadumi. Nilabahan.
Wala si Jessie, wala si Lian. Gikuha mo niya si Christine, limpyo silang balay.
Kamol-kamol ba lang eh. Ako noon,
Hindi nga pinabantay si Christine sa bata kasi pinalinis sa bahay.
Kaya ako noon, amo man, nagalinis mo naman noon ako doon.
Kaya importante sa kanya ang linis ng bahay. Yung kung kuan, si Jessie, ang una na, si Jessie nagbakasyon.
Kain tayo guys.
Nag-emergency uli to, yaya ang Rabia.
Sarap ng kangkong, di ba?
Kaya namatay ang mama.
Nung kukag kangkong.
Wala siya katabang. Pero itong paglakaw ni Jessie, kuha niya na si Christine sa balay.
Sarap to kumulo po.
Oh. Gusto.
Manglimpyo sa balay.
May kulitis to pala, wala akong nagbakal.
Tapos, ang paghalakaw sa yaya ni Rabia, si Christine, wala na nagbantay kay Rabia. Limpyo na siya. Ang nagbantay kay Rabia ang nanay. Wala siya nagtrabaho o duha ka semana. Hantod na abot si Jessie. Wala siya nagkuha yaya ni Rabia temporary, wala.
Hindi ko naman nasabi. Di ba?
Hantod, nagreklamo si Jessie. Kay daghan nagkapon og ang plansyahon nun.
Sa Jessie pa man daw maglansya.
Sabi ni Cheryl, masakit naman ang aking arthritis.
Mo to, nagkambyo sila ni Christine. Kaya isa pa, si Jessie, di ko siya ganahan magbiyahe. Kada adlaw.
Hindi doon siya ano sa bata sa tayo. Ano?
Sakto na lang ito nga kain.
Malagaan.
Tama na ito, sarap ng kanin namin. Kasi munggo ka
Malagaan niya daw ibang bata kaya ang dili.
Mas gusto pa niya magbantay may maglimpyo kaysa mag-alagang bata.
Sarap ng Matamis yung ano, no? Kasi hindi ko pinaluto gid kagad.
Isa pa di siya ganahan magsige biyahe kada adlaw.
Malipong daw siya.
Lipong siya maglabad
Hindi ko naluto kagad ang ano, ay pado.
Ano nang yellow te? Kalabasa?
Oo.
Ano lang wala makuha.
Mato, niya siya
Bakit wala ka nagkuha?
Hindi ko kakaon kalabasa.
Kaya na nakaano.
Na magkambyo sila ni Christine ng trabaho. Mato. Christine, dili ko siya gusto nga magbantay bata.
Diba? Ay, nako. Busog na kami sa aming pagkain.
Pero wala siya mahimo kay dili siya kabalo
Sarap guys, o diba? Magluto man kayo ng kangkong kag with munggo. Diba guys? Mga followers, mga friends sa YouTube, mga friends sa Facebook, okay?
Nagpapuno og plansyahon.
Magluto din kayo, ha?
Magtrabaho.
Masarap sana to kung may munggo. Gusto bibili ako kulitis.
May munggo man na.
Panalo po. Ang ganda to. Ba? Sura murakot ba?
Nakakita ko man system nito.
Kung Biyernes.
Nya.
Manang bata pala ako.
Nya, iba pang tana kaniya.
Kauban mo dito, sa tagaluto, mahulam ang kwarta sa ko. Unsa may pahulam na ako? Ano ko?
Ay, lagi yan nagulat sino? Dito sa kabilang bahay?
Hmm?
Kabilang bahay?
Mm.
Lagi yan naghulang kay ano?
Kay Lian.
Kay Lian. Load, mga load, mga ano.
Kung ano man ipahulam ko sa inyo?
Tapos, Masuko daw na.
Kami lang pahul mo, no? Kami lang kami pamahul mo ni Cyril kasi dito ka kumakain.
Oo, kung may kwarta ko, mapahulam ko. Kung may kwarta ko, kung wala ko kwarta, ano na lang ba?
Mas kawawa pa to sa atin.
Na bakit?
Mas marami pa yung sinusuportahan.
Marami ka?
Duha ko bata.
Diyan man lang ko bata bang suporta mo?
Manghod ko pa eskwelahan ko college, katapusan ko ng manghod ko nga lalaki, kaya amo lang man ang kampi ko.
<laughs> Isa ng lalaki na.
Oo.
Ay, nako. Okay, tapos na. Kunti na lang.
Akong papa nag
Kunti, kunti na lang.
Kaya itong last time na
Saway na si Judy. Di ba, guys?
Kuan.
Konti na lang.
Ako sa Manila, te akong manghod ni lalaki ang
Ako hindi na magtulong-tulong. Bahala sila.
Working student siya?
Wala. Minyo naman siya. Nagtrabaho man gud siya driver.
Mahirap magtulong. Tulungan mo, iba ikalain pa sa kanila.
Nya, maglayo gani siya sa iyang anak. Magduwa gani siya kasi mana sa Davao. Lagnaton, mga gani dayon siya.
Ako hindi na magtulong-tulong sa kanila.
Ano, hindi siya pwede mag-abroad.
Bahala ka mo sa pangabuhi niyo. Kaya tulungan mo sila. Ikaw pang lain.
Wala, naghanap dito. Baka gusto ng kapatid mo mag-abroad.
Driver.
Punta sa driver.
Ano mo, ang ama mo baka maghanap ng driver, i-offer mo para para makaluto ka mo sang masarap ng pagkaon kasi separate siya.
Kauban mo.
Ang balaw naman ko sa mga ko, ikaw luto eh.
Dili, Ang driver sa inyong nanay.
Puntahan mo doon.
Dili kayo hago.
Mga ganyan.
Lagi pa kayong lumalabas yun kung marunong siya mag ano, punta-punta kung saan. Kung
Kuhain mo manghod.
Hindi gani siya mag-abroad. Kay ang ano niyang anak niya.
Sure. Practical na ron.
Wala pa na karon kay napa sa ano iyang anak.
Sila yung anak siya.
Sa balkon.
Wala man na ka mahadlok. Pero kung ka nga kauban mo, isa ra mong amo. Wala na.
Sarap lang to kung bago prito. No? Sarap taga lang kami anin ni Sierra kasi wala kami na budget.
Uban man tagbalay, pero lahi lang kag kwarto. Magkita ta kada adlaw. Ano ba?
Biyahe na ang pala kami.
Wala kasi bangus. Mas taga lang kami ni Sierra ganito. Kasi walang bangus.
Mukha ko dito.
Sierra mo isa pa oh. Ano? Bukas hindi na yan masarap. Diba? Ay, thank you guys. Salamat. Patuloy na namin to. Salamat po. Mahaba na kasi. Thank you po. Salamat. Dali lang. Eh, ano pa yun? Eh, 20. 20 minutes yun. Sana ako matapos na. Wala na ako problema.
Ako na nga, eskwelahon ko na iwa.
Bakit ano?
Pagtapos ko na ko.
Ano? Nakuha lang.
Mas sila mo sa TESDA, oh.
Daghan na ng TESDA na human niya.
Nya.
Ang iyang civil engineering ang wala niya na human.
Ah. Pati ba?
Isa ka tuig ug tunga na naman siya.
Sayang.
Mao ko no second sem pasod eskwelahan ko siya.
Hindi na na din eskwela kung na naka-eskwela na sa TESDA. Accredited na ng TESDA kung mag-abroad-abroad siya or mag-apply siya sa kuan.
Ha.
Pinas? Accredited naman ang TESDA.
Hindi yun yung
Gusto niya gani daw makahuman siya. Nako, interesado man ka. Ay nako kung kansa ka magsugod sa suportaran ta ka wala may Wala may
Silang dalawa. Cebuano. Kami dalawa mag-usap. Ilonggo.
Wala man ano te, wala man bayad iyang eskwelahan. Allowance niya o boarding house iyang naproblemahan.
Ano mag-board sa asa sa
Ano mo
Dali lang.
eskwela? Davao?
Kabacan. USM Kabacan. Hindi sa eskwela. Na lang, nasuporta ko dito sa iyang asawa nga human naman sa iyang asawa. Nga ginamura ginaunsa-unsa na sa iyang asawa.
Okay guys, bye. Please like and subscribe. Thank you po. Salamat nag-subscribe kanina sa akin nga.
Sa karon wala pa.
My live. Thank you po.
Focus pa siya sa
Welcome po. Thank you. Bye. <laughs> Ito na naman banana. Kain tayo. Ah, kain tayo ng banana. Kain tayo.